Mga korikong, eto na naman ang mga taga San Juan, Batangas. Idol, kamusta kayo dito sa South Korea? Kailan kayo dumating?
Um, May nine, May nine idol.
May nine.
Ilan kayong dumating dito sa South Korea na batch ninyo?
Twelve.
one hundred twelve po, one hundred twelve.
one hundred twelve?
Opo.
Pakilala muna pala kayong dalawa sa mga nanonood sa KORIKONG T V.
Ako nga pala po si Ian Pasco, taga San Juan.
Ako naman po si Aiko Jesse Baez, taga San Juan.
Yun, no? Ilan ang target na kukuhanin ng papaalisin ng San Juan, Batangas? To be exact, yung nasa ano nyo, yung plano ng San Juan.
Parang nasa eight hundred seventy po.
Ah, eight hundred seventy na ang nabalitaan ko ay nasa uh, aabot daw ng isang libo.
Oo.
Sa ngayon, ilan ilang
Siguro po gawa ng merong mga pahabol na ano.
May pahabol pa, may huli pang ano, eh, batch meron pang ano, batch ten, eh.
Ay, pang ilang batch kayo?
Eight.
Batch batch eight po.
Naku po, napakarami na pala ninyong dumating din eh.
May ano pa ho, may batch nine, batch ten pa.
Kagaling. May babae bagang kinukuha sa San Juan?
Wala po.
Wala po.
Ah, talagang solidong lalaki lang lahat.
Mhm.
Sa inyo ba yung sa inyo ba yung sinabi na wag nang paalisin ang mga babae para may mag-aalaga ng mga anak?
Nali
Yun po ang balita, para daw may mag-aalaga sa mga maiiwang anak.
Ah, totoo nga, totoo.
Yun po ang bali balita lang naman po, wala naman nagsasabi na
Parang gano'n, mas ma kaya nga. Ah, walang nagsasabi, pero ang daming nagsasabi sa akin na parang kaya ayaw kumuha ng babae dahil sa gano'n nga, para may maiwan sa bahay, ang lalaki ang magtatrabaho. Ah, anong trabaho niyo dito? Maliban sa pagiging farmer, anong nawala ng signal.
Ta <unintelligible>
Hello?
Kaya wala ho 'yan.
Yeah.
Anong trabaho niyo dito? Anong produkto ng farm ang ginagawa ninyo?
Pipino, 'tsaka sili ang aming tanim po.
Sili. Mais.
Mais, palay.
Mhm.
Ang sa palay, ayos naman ang sa palay eh, huwag ka lang magpapala ng putik. May nagpapala minsan ng putik din eh.
Oo. Oo,
Mm.
Ah, ang kagandahan ng mga kanal din eh, sementado, yung mga pilapil.
<unintelligible>
Sa inyo sementado?
Ang ay hindi po, pu-
<chuckles>
Hindi po.
putik din.
Putik din,
Putik po.
Oo.
pero mas maganda naman ang lupa din eh.
Oo, mas maganda kaysa sa atin.
Ah, tawag dito. Ano ba ito? Ah, dalawa lang kayo magkasama diyan sa bahay?
Dalawa lang.
Dalawa lang po.
Sa ilang araw niyong pamamalagi, ilang araw na kayo dito sa South Korea, ano yung masasabi niyo?
Ngayon ay
Bale pal- lima na, lima na po.
Panglimang araw na. Pang-ilang balik niyo na dito, pangalawa?
First time.
First time lang po kami pareho.
Ah, kayo ang kayo ang baguhan. Anong masasabi niyo sa klase ng trabaho kumpara sa Pilipinas?
Mhm. Ay, dito po, eh, sa tumbas ng trabaho sa pal- Pilipinas ay parehas lamang.
Ayos din naman po, eh
Pero ang sahod talagang malaking bagay dito.
Ah.
Malalaman niyo 'yan 'pag sahod dahil patas ang bayan ninyo, eh.
Oo.
Ah, sa ugali ng amo ninyo, ano masasabi ninyo?
Ah, wala akong masasabi.
Ay wala rin po masasabi talagang napakabait.
Napakabait.
Wala pa kaming ginagawang trabaho, eh, may additional na agad sa sahod na binigay sa amin.
Mm.
Paanong additional?
May kumbaga'y parang dinagdagan nila ang sahod namin, dun sa kontrata.
Magkano baga yung pinirmahan ninyong kontrata?
Nasa dalawang milyon lang pong mahigit.
Two million sixty thousand won.
Ah, mm.
Mm.
Tapos, eh, binigyan na kayo kaagad ng increase.
Opo, ginawa ng two two point three.
Opo.
Malaki malaki pa basic salary ninyo sa akin. <chuckles> Mas malaki pa
Opo.
<laughs>
ang basic salary niyo sa akin.
Hindi pa kami nag hindi pa kami nagtatrabaho, eh, ano kaya tinutumbasan din naman namin ang trabahong ayos.
Malaki. Mm.
May overtime kayo araw-araw?
Wala pa.
Wala pa po kami 'di pa po nag-o-overtime.
Anong oras anong oras pasok niyo sa umaga at anong oras ng out?
Hindi pa na walang overtime.
twenty-six po.
Seven to six tapos may meryendang bale ang break time namin dalawa't kalahati.
Mm.
Ah, dun din nako napunta ang ano, dun din napunta yung eleven hours, mm, eight hours din lang.
Parang eight. Eight eight hours lang din po
Mm.
Same lang, oo, eight hours lang din, parehas lang eight hours lang.
mahigit. Konti lang.
Dahil kinain nga no walang oo, yung sa break time walang bayad talaga yun
Hmm. Ng break time.
thirty minutes po, thirty minutes po ang aming break time, eh.
dito. Every three o'clock tsaka ten A M.
Nine.
Nine tsaka ten, ah, three o'clock gano'n?
Ile- meron pa may four.
Four. Tapos ala una ang lunch break.
Mm.
Hmm, four, ah, one P M tapos three, ah, four P M ang ano, same sabay pala tayo ng break time dito.
Oo.
Kasi yung iba three P M ang break time. Ah, thirty minutes, thirty minutes tapos one hour.
Opo.
Opo.
Ah, patas lang, tama lang. Ang laki pa ng basic salary ninyo.
Hmm.
Pero kung may overtime kayo, dasal niyo sana 'pag lumakas-lakas lalo na sa harvest season.
May may pangako pa nga po sa'min yung aming amo sabi 'pag basta maganda daw ang trabaho, eh, may bonus pa ulit daw na matatanggap.
Mhm.
Ay, yun na nga. Bago pa lang naman kayo malalaan pa 'yan, ah.
Mm.
Kaya ang tawag diyan yaksok, ah, ang yaksok ng Koreano hindi nababali 'yan, yung pangako.
Ah.
'Pag 'yan ay nangako, eh, 'yan ay tinutupad. Hmm.
Oo.
Ah, ang ganda ng basic salary niyo, malaki hindi niyo na kailangang mag-overtime.
Hmm, libre pa ang mga lahat, wala kaming gasto sa bahay, walang may pabigas pa.
Walang te- walang twenty percent discount sa sahod ninyo? Walang kaltas na food and accommodation?
Wala po. Wala, libre lahat.
Wala po. <unintelligible>
May bigas pa.
Two point Ang two million, ah, kapo-post ko lang kanina, ang two, ang one million is forty-one thousand eight hundred ninety times two mo.
Mhm.
Eh di nasa eighty-three thousand na.
Oh, eighty-three.
Wala pa dun yung ah, yung three hundred na nasa dose mil.
three hundred. Dose mil din.
O magkano na yun?
Oo.
Hindi pumapalo ng nobenta.
Ay di nasa ninety-five.
Oo, oh, eh di kaltas mo na yung pangbisyo ninyo diyan or yung kung ano yung gustong kainin.
Parehas parehas pong wala eh.
Ako, kasarap, makakaipon kayo niyan. <chuckles>
Mm, naghihintay lang kay amo baka magbibigay ng soju.
<laughs>
Barik-barik din 'pag may time, ah.
'Pag 'pag pagka walang bigay, eh, di wala.
Ah, di <chuckles> Kaganda ng sa kaganda talaga, nakakabilib ang San Juan.
<chuckles>
Karamihan sa Batangas nakakabilib. Kaya lang, eh, meron talagang hindi pinapalad, yung iba'y may pinapalad kagaya niyong pinapalad.
Mm.
Opo, meron din po kaming mga kasamahang ano, labis naman yung pagkaltas ng ano, ng sa bahay.
Yung iba Ah.
Naabot naman ng naabot daw ng six six ang kanilang ang kanyang kaltas gayon.
Ay, employer na ang may problema nun.
Sa bahay. Opo, hindi yun naman po sadyang ano, yun naman sadya ang sinabi sa amin na ano, may ano talaga sa bahay.
Ah, omple- employer. Magkano baga ang dapat na kaltas kung may kaltas ang
one hundred sixty-four thousand ata po kung hindi ako nagkakamali, kung ikaw ay solo.
one hundred sixty-four lang?
Kung ika'y solo.
Yung iba ang kaltas ay two hundred at three hundred. Bahay pa laang, bahay pa laang.
Opo, may three hundred, may three eighty pagka kayo ay malaking bahay yata hati-hati kayo.
Oo, mm. Kasi ang isang bahay dito, ang minimum na bayad sa isang bahay, yung hindi masasabing luxurious na bahay nasa three hundred fifty thousand.
Opo.
three hundred pinakamura yon, bahay na yun, ah.
Hmm.
Good for isang pamilya na yon, sabihin natin may tatlong anak, gano'n.
Uh-huh. Hmm.
Yun na yung mga pangit na yung mga accommodation na tinatawag, pero yung magagandang bahayan ay umaabot ng five hundred thousand won dito.
Ah.
Sa mga tinitirhan ng mga farmers natin, yung kagaya niyan sa bahay ninyo, mga tingin ko diyan nasa three hundred fifty yan ang monthly.
Opo, opo.
Oh, pero, eh, nilibre ng amo ninyo, laking tipid nun sa inyo. Laking bagay nun, mm.
Laking tipid po, mm. Tapos mga meryenda, mga ano, nag-aabot din si amo namin.
Sa mga pang-ulam, libre rin.
Ay hindi, ang man mga mantika, toyo, suka, may binigay din si amo kaso hindi hindi po namin kursunada, eh, kaya kami bi- bibili din.
<chuckles> <coughs>
May dala naman kaming mga grocery na galing sa Pinas ng ano, eh, di yun pa, hindi pa lang kami nakakapamili.
Hmm. Ang hirap mag ang hirap mag-adobo dito.
Opo, ibang lasa. Nag nag-testing na kami ng
<chuckles> Hmm.
Nawala yung ano. Okey.
Nag
Ayos na, ayos na, huwag niyo ng galawin.
'Yan.
Ayan, yan, yan, yan. Paano nag-testing?
Nag-testing po kami mag-adobo, wala, hindi tugma sa lasa.
<chuckles>
Hindi hindi
Kaya
<chuckles>
ayon ano?
Oo, pati mantika may lasa, iba din ang lasa.
I- ila- ilan ang planong kontrata sa inyo dito?
Ang napag-usapan po namin ni amo ay dahil kami may pananim na mais, eh, parang ma- nahiling na agad sa amin ng extend na dalawang buwan.
Ah, abot ng pitong buwan ang kontrata.
Sinabi agad na sa amin para daw hindi na daw sila mahirapan magsabi pagka ano.
Mm.
Inabot na kayo ng aabutin kayo ng pitong buwan. Ah,
Opo.
Hmm.
eh, swerte, swerte kaysa sa limang buwan, yung iba nga tatlong buwan lang ang kontrata, ayun yung C four visa. Wala naman nagkakontrata sa inyo ng tatlong buwan?
Oo. Wala naman po, lahat pinakaano ata ay limang buwan ang pinaka ah.
Limang buwan ang minimum plus extension, depende na lang kung isang buwan, dalawang buwan, tatlong buwan.
Opo. Opo.
Ah, tawag dito, sa may may malapit kayo sa mga tindahan?
Yun nga po ang problema, eh, malayo kaya na mahirap ding
Gan'to diskarte diyan, may mga online shop dito sa South Korea, mga oo.
Ah, meron din po, gaya sa atin, meron din.
Oo, magbabayad ka lang ng transfer ng pera mo, transfer muna bago ipadala. Minsan 'pag lumagpas ka ng fifty thousand won yung nabili mo sa kanilang produkto like toyo, suka, mga condiments natin sa Pilipinas, yung mga rekado.
<unintelligible>
Meron din Philippine basta mga Philippine product, 'pag umabot ng fifty thousand libre na yung service charge or tekpe na tinatawag, tekpe or service charge, libre na yun.
Opo. Opo.
Pero kung mababa lang yung bibilhin ninyo, mas maganda sa isang buwan bumili na kayo ng sabay-sabay.
Hmm.
Maraming mga online shop dito sa South Korea.
Hmm.
Ah.
Hmm.
Facebook page, sa Facebook page makakita kayo diyan.
At ibig sabihin ko papaano po ang pagbabayad no'n?
I-message niyo lang, bibili kayo ng mga toyo.
Kasi ang ibinabayad ko po pagka 'pag ako ay bibili, GCash card ang binabayad ko kasi pwede yung ibayad.
Bank transfer. Ay kung may ewan ko lang kung paano magta-transfer kayo, basta wala pa naman nas- may GCash account kayo?
Meron po.
Ang tanong ko dito kung may GCash dito sa South Korea na ano, yung pagta-transferan.
Dahil ang ginagamit ko po sa pagbabayad gaya nung bumili ako ng karneng manok, isda at saka karneng baboy, ang binayad ko ay GCash card, nag-card ako.
Oh, eh, gano'n ang em- em- yung pagta-transfer ang problema, hindi ko lang alam kung paano pagta-transfer dun. Tatanungin ka i- i- kontakin niyo na lang.
Hmm.
Gano'n na lang yung may
Okey po. Ah, meron din po ditong mga gano'n sa Facebook, Facebook.
Oo, meron mga Facebook, ah, hindi 'to commercial, ah, Manila Mart, mga gano'n. Ah, search mo na lang Manila Mart, Philippine Mart, mga gano'n.
Hmm. Ah.
May mga Facebook page 'yan, pwede ka do'n umorder ng titingnan niyo na lang yung mga picture, may mga presyo. Malulula malulula ka sa mga presyo dito.
Ah. Pero parang mura naman po ang karne at manok dun sa nabilhan namin nung isang ano.
Ah, Hanaro Mart, Nonghyup.
Parang presyo.
Parang presyong sa atin lang din.
Parehas lang din naman ang baboy dito tsaka ang kara- ang ano.
Ang karne, ang ba ang mga condiments lang parang yung paminta tsaka mga toyo ang mahal.
Ayun, ganun tal- ganun talaga.
Oo.
Ah.
Mhm.
Mm.
Ah, kamusta naman yung mga ibang kababayan niyo, wala pa namang problema, yung mga nakasabayan mo?
Ay di, yun nga po yun may nag yung iba naming kasamahan na ano ma- may mataas yung singil sa bahay tapos walang heater. Yun.
Ang tubig?
Opo.
Ay hindi maaari walang heater ang tubig na 'yan, pwed-
Ay di nag-iinit sila sa mainit na tu- sa sa kalan muna bago manligo.
Hin- hin- lahat ng bahay dito sa South Korea may heater ang tubig.
Sira daw po, eh, hindi pinaayos nung amo.
Ay i-report nila sa government ninyo 'yan para maaksiyunan. Hindi maaari, kahit summer dito ang tubig may heater.
Oo nga po. Ay kami nga po hindi rin ma-
Kahit summer, kahit kainitan ang tubig dito napakalamig.
Mhm.
Ilog, dagat, ulan, napakalamig niyan.
Oo nga po.
Ah, hin- kailangan ng heater dito kahit summer. Kaya dapat, eh, matugunan ng, ah, employer niya 'yon.
Mm.
Ah, walang problema ang bayan niyo diyan, ang may problema yung employer na. Kailangan lang mag-report at magsabi.
Oo nga po. Kay mga ano na nila yun, eh, kumbaga sakop na nila yun.
Mm. Ah, tawag dito, ano ang masasabi niyo sa mga aplikante na mga susunod sa inyo? Mapapayo niyo?
Ah Ano lang naman po, kumbaga'y yung homesick lang ang kanilang labanan, yung trabaho naman kung iisipin mo sa bigat ng trabaho sa Pilipinas parehas laang.
Parehas lang ang masasabi.
Oo, pero ang sahod dito napakagandang ano, oportunidad para maka-ano, maganda ang kita, gano'n. Kaysa sa Pilipinas.
Tanong ko lang, ah, dito ako nagtataka, bakit walang nagti-T N T sa San Juan, Batangas?
Ay siya, ay hindi po pwede po mm. Baka magalit ang aming punong bayan sa amin, eh, di tsaka mapapahiya po ang buong San Juan.
Hmm. No.
Napakagaling, ah, five hundred, five hundred ang umalis, five hundred ang umuwi.
Sa amin po'y kumbaga'y ginagalang namin ang desisyon ang ano ng plataporma ng ano, ng seasonal farmer sa amin, hindi
Bayan sa Hmm.
Walang walang collateral?
po pwedeng masira.
Walang walang pirmahan?
Wala po. Wal- 'di pa ang pinirmahan lang namin po yung pinakaano, eh, kontrata na yung binibigay dito sa mga amo.
Ang galing, ah, napa- mapapamura na sana ako.
<chuckles> Wala pong ano, kumbaga sa amin, eh, disiplinado ang mga ano.
Ang lupit, tiwala lang talaga, oo, disiplinado ang San Juan.
Kaya nga lang talaga nagkakaproblema pagdating dito nagkakaproblema yung iba na hindi maiiwasan kaya napapauwi.
Hmm, okey. Ano mapapayo niyo sa mga aplikante ng seasonal farm worker dito sa South Korea bago tayo matapos?
Ah, ayun nga po, hindi sila, eh, laging isipin na lang nila na para sa pamilya nila.
Sa para sa pamilya.
Kanilang ginagawa dito.
Ikaw idol, anong sa kasama mo?
Hindi nga po, para sa ginagawa ko para sa pamilya at kaya nag nag-Korea.
Hmm.
Para guman guminhawa ang buhay.
Hmm. Tiis-tiis muna, 'di bale na mangawit ang kanan, 'wag lang mangangaliwa, ah.
<laughs> Walang
<laughs>
Shoutout, ah, shoutout sa pamilya, bago tayo
kakaliwain.
Opo.
matapos.
Sige po.
Shoutout idol, shoutout niyo yung pamilya niyo.
As binabati ko po ang pamilya ko po diyan sa amin sa San Juan, bayan ng San Juan.
Pati si Mayor. Ikaw?
Ah, binabati ko po aking mga ina, anak at sa aking asawa, sa aking sa San Juan, Batangas.
Shoutout kay Mayor, pasalamat kay Mayor at sa bumubuo ng seasonal farm worker ng San Juan, Batangas.
Oo.
I-shoutout niyo si Mayor.
Sa Ah, binabati ko din pala po ang punong bayan ng aming sa San Juan si Mayor Bibong Salud po, 'tsaka po ang Sangguniang Bayan ng San Juan.
Shoutout po.
'Yon, maraming salamat Mayor. Maraming salamat sa oras niyo, ingat kayo lagi sa trabaho, ah.
Okey, salamat po.
Ingat din.
God bless.